Oh. Ay. Ay, ang galing. <laughs> Ay, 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 ano ba yan? <laughs> Ala, ala, ala. Ah. Oh, wala na tugtog. Wala na tugtog. <laughs>
Ice cream na.
Ice cream na ice cream.
Umuuga yung ipin, pwede mag-ice cream.
Ah. Ah. Oh, baby, ice cream na. Wala na tugtog eh. Wala na sayaw.
Mamaya meron pa. Lolo, mag-ice cream ako mamaya kasi umuuga ang ipin ko.
Oo. Ay, <laughs> oh, sige. Bigay ako ice cream.
Ay, umuuga.
Ah, sige. Sige, kahit wala. Oh, sige, kahit wala tugtog, ah, pagalingan pa rin ah.
Gawin namin.
Huwag mo takpan si Kaluloy doon. Atras pa, atras. Atras. <laughs> Ano ba? Ikaw tabi. <laughs> Ika! Oh, tabi. <laughs> Ala, ay, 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 ano ba? Ay, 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 ano? Ang galing naman, ang galing. Oh, kahit wala tugtog, galing pa rin sumayaw, oh. Oh. Oh, yan na. Ayun na. Usod, usod, usod. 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 Usod, usod, usod. <laughs> Dali. <laughs> Ay, ang galing. Ay. Ano? <laughs> Oh, dali, dali. Oh, yan na, tugtog. Ay, ay, ang galing naman. Oh, sobrang galing. <laughs> Sobrang, ay, ano sayaw yun? Anong sayaw yun, Loy? Ano sayaw yun, Loy? Loy, ano sayaw kay Ate Loy?
Nana.
Alam mo, kaya ni Kaloy yan. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, oh, kaya ni Kaloy. Ang galing naman sumayaw, ah.
Gayahin mo. Bitawan na yan, bitawan na.
Oh.
Ay. Ay.
<laughs> Hala, hala, bera, bera. Ang galing naman sumayaw, Lolo, Ina, oh. Ay, ang galing. Ay, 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 ano ba yan? Oh. Mamaya, bigay ako pito. <laughs> Bigay ako pito, maya. <laughs>
Hindi ice cream.
Oh, ice cream, sige, ice cream. Ice cream. <laughs> Up, ay, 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 ay. Kaloy, harap dito, Kaloy. Harap. Yan. May ikot-ikot pa siya. Ay, wala ikot-ikot, ah, mahilo kayo. Oo, diyan mo, galing Kaloy. Oh, oh. Okay, yan mo. Doon ka ba sa malayo? Yan, oh. Oh, ay, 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 ano ba yun? Dali, <laughs> dali, ikaw doon, doon, dali, dali na. Oo, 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 galing ni Kaloy, ha. Bibigay ako pito. <laughs> Dali, doon ka, doon ka banda, ina. Oh, dali, bibigay pito. Ah. Wala na, pagod na, pagod.
Hindi pa.
Ay, oo, oh, ay, matindi. Ito matindi. Oh. <laughs> Ay, matindi. Ah. Ah. Bibigay ako pito mamaya, pito. Ay, ay, ang galing na. Ano ba yung sayaw yun? Talo-talo na. Ayun, ay, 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 ay. Ang lupit talaga. Oh, ayan guys, oh. Panoorin nyo, oh, panlaban namin. Sitio San Rafael, Barangay Mambugan, Antipolo City. Yan ang mga panlaban. Ay, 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 oh, galing Luloy, oh. Yan sa atin galing, oh. Oh. Ay, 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 ano ba yun? Ay! Ano, ano na? Ay, ay, ano ba? <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ano? <laughs> Ano yun na yun? <laughs> Uod ba yan? <laughs> Ang tindi nyo dalawa. Huh? Ay, ay, ano ba? Uod? <laughs> Ah, matindi, oh. May bayad, pito. <laughs> Ay. Oh, matindi. Oh, malupit ah. Malupit ang sayaw ah. Oh. Oh, ay, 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 ano ba yan? Ang galing ng Luloy ah. Gaya mo sa atin na, Loy. Loy, gaya mo sa atin na.
Kailangan mo.
Oh. Oh, ay, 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 ano. Ang galing talaga. Ang galing na. <laughs> ano, ano ba yan? Bigay ako pito. Dali, dali. <laughs> Ay, gaya ko pito mamaya. Ah, pito. <laughs> Ay, ano ba sayaw yan? Ano sayaw yan? <laughs> Pagod. Napagod. Ah. Inom tubig, inom tubig.